Kaibigan, pag-usapan po natin, meron bang benepisyo kung magsisiesta tayo, mag-iidlip tayo sa tanghali o sa hapon? Alam niyo, iisipan niyo to. Ito po, merong benefits, pero meron din akong warning sa inyo. Ano ang benepisyo? Ito, kahit 20 minutes lang na siesta o pagtulog sa hapon, nakakabawas ng stress. Diba? Kung sa tanghali may break kayo, mas gumaganda yung performance mo paggising mo. Mas lumalakas yung energy mo kahit 20 minutes na tulog. Kung bad mood ka, magiging better yung mood mo, tsaka magiging mas alert ka. Okay? Also good for the memory. So, yan po ang mga benepisyo. Tapos, meron din tayo nakikita, bukod sa memory, eh, siyempre, mas mukhang bata pa, di ba? Mas nakakatulog ka, mas mahaba ang tulog mo. Eh. May tulog ka sa gabi, may tulog ka rin sa tanghali, di ba? Pwedeng healthier, mas productive ka sa work, at para hindi ma-burn out. Di ba? Burnout, kakatingin ng Facebook, YouTube, mga problema, di ba? So, imbis na mainis ka, mas marerelax ka. Pero syempre, hindi lahat sa atin may pagkakataon na pwede magsiesta sa hapon. Ganito po kasi ang stage ng pagtulog natin. Explain ko sa inyo ha. Explain ko gaano kahaba dapat ang tulog sa tanghali o sa hapon. Ang stage 1, yung patulog ka pa lang, for the first 5 to 10 minutes, inaantok ka pa lang yan. Diba? Gusto mo matulog, 5 to 10 minutes, inaantok ka pa, drowsy. Pagdating mo sa stage 2, yan, tulog na siya. Pero ang stage 2, light sleep lang, mababaw na tulog. Alam nyo yan, di ba? Bagong tulog, mababaw pa. Stage 3, moderate sleep. Ibig sabihin, tulog na yan. After 20 minutes, tulog na talaga siya. Tapos, ang maganda dito, pag stage 4, mas malalim pa yung tulog. At pag napatagal ang tulog mo, aabot ka sa stage 5. Stage 5 yung REM sleep, rapid eye movement. Ito yung stage na sobrang lalim ang tulog mo, nananaginip ka na. Okay, may ganong stage po yan. Usually, mga 1.5 hours, 1.5 hours bago aabot ka dito sa stage 5, rapid eye movement, parang gumagalaw-galaw siya, nananaginip siya. Pero tulog na tulog yun. Dito, pinaka-relax ang katawan natin sa stage 5. Kung magsisiesta ka lang, dito ka lang hanggang stage 2 lang, aabutin mo. Okay na yun. Okay na po yun.
Pinapakita ko na sa inyo na may stages yan. Ito, first 20 minutes, light sleep, 1 hour, 1.5 hour, doon lumalalim yung tulog. Hindi ko sinasabi abutin mo yung 1.5 hour, di ba? Pero pinapakita lang natin ano nangyayari. So, gaano katagal dapat matulog sa tanghali o sa hapon? Ayaw natin din sobra haba, baka hindi ka na makatulog sa gabi, di ba? So, ayon sa pag-aaral, Doc Lisa, mga 10 to 20 minutes okay eh. Pag 20 minutes ang tulog mo, paggising mo, hindi ka drowsy. Okay lang sa'yo. Light sleep lang. Ano? Parang na-recharge ka lang. 20 minutes of sleep. Pag umabot ka na sa 30 minutes and 60 minutes, lumalalim na ang tulog mo eh. Umabot ka na sa stage 3 eh. Di ba? Stage 2, stage 3 ka na eh. Pag malalim na ang tulog mo, paggising mo, groggy ka na. Di ba? Parang <laughs> nakatulog ka na. Okay naman na groggy ka, kailangan mo muna mag-recover 30 minutes, parang wala ka sa sarili mo. Pero masarap naman ang tulog mo, di ba? 30 to 60 minutes, mag-groggy ka na. Kailangan mo pa mag-recover ng mga 30 minutes para makabalik yung alertness. Kung aabot ka ng 1.5 hours, sobra tagal na yan. Pag 1.5 hours, umabot ka sa 90 minutes, eh full sleep na yan. Talagang tulog na yan. REM sleep na yan. So kung gusto mo matulog, gusto mo magsiesta, pwedeng 20 minutes or less. O gusto mo, habaan mo na, nasa sayo. Pag umabot ka ng 30 minutes to 1 hour, okay naman, kaya lang mafe-feel mo, baka mag-groggy ka, hindi ka makabalik sa trabaho mo, o kung nagda-drive ka, nagpahinga ka, baka mas groggy ka mag-drive dito. Yan po ang tips natin. Ano naman ang problema kung sobra tulog? Ito, ibang topic naman to. Yung sobrang tulog, pati sa gabi, ang haba ng tulog, 10 hours, 11 hours. May tao tulog ng tulog. Doc Lisa, pakita mo. Mas mataas ang risk sa sakit sa puso, nagiging overweight, nadidepress, nagkakaroon ng diabetes. Ibig sabihin kasi, baka may sakit eh, kaya siya tulog ng tulog. Baka nadidepress, di ba? So, hindi rin normal na sobra haba ang tulog. More than 10 hours. Siguro mga 8 to 9 hours, yun lang talaga pinakamaganda. Tapos, last slide, ano ang pro and con? Ano advantage and disadvantage ng pagsisiesta? Ngayon, tulad na sinabi ko, maraming advantage, di ba? Good for the memory, pamparelax sa'yo, bawas stress. Pero, kung hirap ka matulog sa gabi, may insomnia ka, hindi ka makatulog sa gabi, minsan hindi rin maganda matulog sa hapon. Kasi pag natulog ka sa hapon, hindi ka na makakatulog sa gabi. I-exceed din yung tulog mo sa gabi.
Yung iba naman, pag sobra ang tulog sa hapon, di na makatrabaho. Parang nawala na ng energy. 'Diba? Kailangan pa magkape para bumalik. Tapos yun na nga po, makakasira ng tulog sa gabi. So, ang pinakatip ko sa inyo, kung puyat ka, puyat sa gabi, daming trabaho, daming iniisip, sobrang stress, okay lang magsiesta, mag-idlip para at least maka-recover yung katawan mo kasi puyat ka na sa gabi. Pero kung relax ka naman, kompleto naman tulog mo sa gabi, 'di ba, wala ka namang ginagawa buong araw, siguro mas maganda, huwag ka na lang magsiesta, mag-exercise ka na lang, pagurin mo na lang sarili mo, ipunin mo na lang ang tulog sa gabi. Okay? Pwedeng ganun. Pwede mo ipunin yung tulog, wala ka namang ginagawa. Sa mga puyat, overwork, ang daming ginagawa, eh, kung makasingit-singit ka ng tulog sa umaga, sa hapon, para din makarelax, makarecover yung katawan mo at yung stress mo. Salamat po.